Limampung mga hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib. Part nine. Una, Axolotl. Status, critically endangered. Ang axolotl ay isang uri ng amphibian na matatagpuan lamang sa mga lawa ng Xochimilco sa Mexico. Tinatayang may mga limampu na lamang ang natitira sa wild. Kilala sila sa kanilang kakayahang mag-regenerate ng mga bahagi ng katawan, pati na ang kanilang mga limbs at spinal cords. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang polusyon sa tubig, pagkasira ng tirahan, invasive species. Ikalawa, ikalawa, Bactrian Camel. Status, critically endangered. Ang Bactrian Camel ay matatagpuan sa mga disyertong rehiyon ng Central Asia. Tinatayang may mas mababa sa isang libo na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malaking katawan at dalawang mataas na bukol sa kanilang likod. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkawala ng tirahan dahil sa desertification at ang pangangailangan ng tao sa kanilang mga resources. Ikatlo, Bengal Tiger. Status, endangered. Ang Bengal Tiger ay matatagpuan sa mga kagubatan ng India, Bangladesh, Bhutan at Nepal. Tinatayang may mga dalawang libo at limang raan na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang makulay na dilaw na balahibo na may maitim na guhit. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting, poaching at pagkasira ng kanilang tirahan. Ikaapat, Black-footed Ferret. Status, endangered. Ang Black-footed Ferret ay matatagpuan sa prairie ng North America. Tinatayang may mas mababa pa sa limang raan na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang mahabang katawan at itim na paa. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkasira ng kanilang tirahan at ang pagbabago ng populasyon ng kanilang pangunahing pagkain na ang prairie dogs. Ikalima, Bonobo. Status, endangered. Ang bonobo ay matatagpuan lamang sa mga kagubatan ng Democratic Republic of Congo sa Afrika. Tinatayang may mga limampung libo na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang mas mababang katawan at kakayahang magpakita ng malalim na emosyon katulad ng tao. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting, habitat destruction at patuloy na expansion ng mga tao sa kanilang teritoryo. Ilan sa mga hayop na ito ang alam mo at ano ang pinaka nakakaantig sa'yo? Share your thoughts in the comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At abangan ang last part ng limampung hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib.